Yon, magandang araw muli sa ating lahat mga ka-extra. Ito naman yung ating masarap na gagawin ngayong araw na ito. Yung ating ulo at saka tainga ng ating baboy. Iyan ang ating gagawaan ng masarap na luto ngayong araw na ito. Kaya mga ka-extra, tara na at ako inyong samahan muli hanggang sa dulo ng ating video. Kaya tara na at ako ay inyong samahan. At yan nga pala, sinisimulan na nating hiwain yung ating mga sangkap na yan, yung ating ulo ng baboy at saka yung tainga. Yan. Yan yung ating pinaghihiwa ngayon. At siya, yan yung ating bawang, sibuyas, at saka yung ating sili. At yan ang ating magiging rekado. Ayan. Ayan. Tapos, hindi ko na rin nga pala pinakita sa inyo kung yung ano ating pagpiprito ng ating karne. O, kasi yan ay pwede naman yung gawin. Ang aking ginawa dyan ay pinirito ko na lang sa halip na iihaw. Yung ating iba paggagawa dyan, iniihaw. Ako sa pangmadalian at mas magandang proseso, ito ang ginawa ko, ipinirito ko na lang yan. Yan. At yun yung ating mga sili, pinaghihiwain na rin natin para handang-handa at pasasahog na lang natin mamaya pagka natapos natin mahiwan lahat yung ating karne. Yan. At yan, kaunti na lang yung ating hihiwain. Yan, medyo tama lang yung laki ng ating paggagawa niyan kasi yan ay yan ang ating version sa ating sisig. Yan. Minamadali-madali ko na yung ating paghihiwa at pinagtulungan na rin namin para mas mabilis kasi medyo marami-rami rin yung ating ginagawa. Medyo mangalay-ngalay rin nga lang maghiwa dahil medyo papino ang ating pagkakahiwa dyan. Para pag tinimpla natin yan ay suot na suot lahat yan yung kanyang lasa o yung mga rekado.
At yan, habang tayo naghihiwa, ay huwag natin kalimutan na share and like and subscribe yung ating mamunting channel para kung sakaling may maibig sa inyong gumawa ng mga ganitong luto, o yan, tamang-tama yan. Napakasarap niya mga pampulutan, mga ka-extra, pampulutan, pang ulam, ay lahat na pwedeng pwede yan dyan. Yan. Tapos na natin hiwain. Yan. At ako'y nagsigang na ng ating kawali, yung ating paglulutuan. Yan. O yung ating paggigisahan. Ngayon, may maglalagay naman tayo ng ating mantika. Para siya nating paggigisahan na. Yan, mainit na yung ating kawali, kaya lagay ko yung ating mantika. At unahin naman natin yung ating bawang. Ayan. Habang halo-halo natin at pinapupula-pula ng konti yung ating bawang. Ayan. Ayan, medyo okay na rin siya. Ayan, ilagay ko na rin yung ating konting natira. May na ano pa, naligwin. At yan. Eh, sunod na rin natin yung ating sibuyas. Hindi ko na inilat yung ating sibuyas sa paggigisa. At yung iniwan ko ay atin mamayang itatoppings. Pag naluto yun na natin yung ating karne. Ayan. At yan, ilagay ko na rin yung ating hiniwang karne. Ayan. Siguro medyo naulinigan na ninyo mga ka-extra kung yung ating gagawin dyan sa ating yan. Yan, para hindi na kayo maghirap sa pag-iisip kung ano yan. Ay ating, yan na yung ating new version ng ating masarap na sisig. Yan.
At antayin natin hanggang sa maluto yan. Hahaluin natin ang hahaluin para wag dumikit yung ilalim at nang hindi masunog. Kaya kailangan alagang-alaga natin yan sa at medyo alalay lang yung ating apoy para hindi mabigla yung kanyang ilalim. Yan. Saka medyo kahit ganyan ang kahina yung ating apoy, pagka yan ay napabayaan natin sa paghahalo ay medyo didikit yung kanyang ilalim. Kaya kinakailangan ay laging bantay na bantay natin yung paghahalo niyan. Yan. Ilagay ko na rin yung ating kaunting paminta. Yan. At muli natin siyang haluin. Kasi para humalo na ng husto yung ating paminta dyan. Ayan.
Tapos anhan ka na?
Ayan, ibinata ko na rin yung ating beef cubes para siyang sisilbi nating pampasarap. Ayan, medyo nalingat ako ng kaunti kaya medyo dumikit sa ilalim. Pero okay lang yan, hindi na gaanong kakapit yun. Ayan.
Okay nga yung ginawang suka, nilagyan ko asin. Butas ano na yun, anak?
At yan, nangangamoy na nga. Amoy sumusulak na yung kanyang bango. Mga ka-extra, nag-aamoy sisig na yung ating ginagawa. Wala pa, kulang pa kasi sa timpla yan. Mamaya-maya natin bubuhusan ng mas masarap na timpla yan. Pagka inaakala nating lutong-luto na yung ating karne o gisadong-gisado na. Kaya kinakailangan medyo yung malutong-lutong ng kaunti para masarap-sarap mong kagatin mga ka-extra. Ayan.
Ano?
Medyo matagal-tagal nga lang medyo magpahalo-halo nito at mangalay-ngalay sa ating baraso. Ayan, binudburan ko ng kaunting pampalasa o yung ating kaunting asin lang. Karingot lang yung ating inilagay muna.
Pwede ah, kuya.
Ayan, ilagay na rin natin yung ating tinadtad na sili. Ayan.
Siyempre, kaunting mekas-mekas lang o halo-halo. Para pantay na pantay yung ating dating ng ating mga sili doon sa kanyang loob ng karne. Mamaya-maya natin lalagyan niya ng ano, yung ating pampaanghang lalo sa ating sisig. May inihanda na rin tayo dyang siling labuyo. Yan. Yan, habang busy kayo sa inyong panonood dito sa aking munting channel, ay pwede na kayo dumampot dyan kahit pa isa-isa. Medyo malutong-lutong naman yan at bago natin inilagay dyan o bago natin iginisa ay ipinirito na natin yan, mga ka-extra. Kudkod ng kaunti ang ilalim at medyo nag-aamoy balat. Medyo nadikit ng kaunti sa ating ilalim ng kawali. Pagka medyo nalilingat ako. Yan. Sunod na rin natin yung ating mahiwagang labuyo na sili. Naku, sumama pa yung aking pang toppings na mamaya-maya na ano, na kalamansi. Yan. Pang-toppings, pampiga pala. Mga ka-extra. Medyo nalito ako ng kaunti. Yan. Kaya nga pala mga ka-extra, ito ay hindi na natin nilagyan ng itlog kasi meron tayong kasamahan na hindi kumakain na ngayong may itlog ng ganitong luto. Kaya ito, ngayon yung ating gawa, wala yung itlog pero pwede nyo yan lagyan kasi yun ang talaga ang the best pag may itlog. Kaya lang ay iyan ang request sa atin ng ating isa sa mga matyagang customer. Yan. Yan, ilagay na natin yung ating mayonnaise. Yan. Dalawang sachet ang aking inilagay dyan, mga ka-extra. Yan.
At yan mga ka-extra, yan ay malapit na malapit na maluto. Kasi nailagay na natin yung ating mayonaise. At yan, habang inaantay natin mga ilang minuto mga ka-extra, ay pwede na kayong magsikuha ng inyong mga pinggan at maghanda. At pwede na kayong sumandok ng ating ito. Kaya yan mga habang ano, maraming maraming salamat muli sa inyong walang sawang pagsusubaybay dito sa aking mamunting channel mga ka-extra. Ayan. At huwag kalimutan na i-share at i-subscribe yung ating channel.
Kayo na lang ang bahalang mag-ano kung kulang yung asin.
Ayan. At yan na, ilalagay ko na yung ating sibuyas na ating pang toppings.
Ayan, di ko natitimplahan to ng kalamansi.
Ayan. At yan na. Okay na yan mga ka-extra.
Oo.
Luto na yan. Pwede na kayong sumandok sa ating new version ng ating masarap na sisig. Yan na. Okay na mga ka-extra. Maraming salamat muli.